Ang tinatanong ni Ma'am Renalyn is, bagong defrost or linis yung ating refrigerator ay pwede na daw ba kaagad isaksak ito? Ma'am Renalyn, pagka bagong defrost yung ating refrigerator is mas maganda na ipa What's up mga ka-T V? Welcome back na naman dito sa J four T V. Panibagong video, panibagong tutorial at tips na naman ang aking isi-share sa inyo. Sa video na ito is magsasagot ako ng tanong. No? Marami kasing nagme-message, madaming nagko-comment dyan sa aking channel na nagtatanong sila about sa kanilang mga appliances or kaya yung mga refrigerator nila. Bago natin to simulan guys, ay iniimbitahan kita na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. Kung may mga katanungan ka din about sa inyong mga appliances, is mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So disclaimer lang guys, lahat ng mga tinuturo ko at binabahagi sa inyo ay ayon lamang sa aking product training at mga experience pagdating sa mga appliances. So before, trabaho ko sa isang malaking appliances, product specialist po ako doon. Lahat ng mga natututunan ko, mga product training at monthly training na tinuturo nila sa amin is binabahagi at ginagawan ko lang din ng video na tulad nito. So wag na natin itong patagalin guys. Una natin na tanong dito ay mula ito kay Renalyn. Sabi niya, Sir, kapag bagong defrost ang refrigerator, pwede bang isaksak kaagad? Shout out sa iyo, Renalyn. Natanong ni Ma'am Renalyn is, pag bagong defrost or linis yung ating refrigerator ay pwede na daw ba kaagad isaksak ito? Ma'am Renalyn, pagka bagong defrost yung ating refrigerator is mas maganda na ipahinga mo lang kahit isang oras. Sa paraan na yon, para tumulo pa yung mga tubig at matuyo yung mga tubig. So halimbawa kasi may nabasa dun sa likod ng ating refrigerator o mga wire-wire yan. So pwedeng magka-short circuit yung likod ng ating refrigerator. So ang gagawin mo Ma'am Renalyn is ipahinga mo kahit isang oras. So i-check mo kung okay na yung ating refrigerator. So ipatuyo mo lang siya. Pagka okay na, ang gawin nyo is isaksak mo yung inyong refrigerator na walang laman. Tapos itaas mo lang yung thermostat, yung pinaka-temperature niya sa pinakataas. So ganun paraan para ma-maintain niya yung lamig kaagad. Halimbawa kasi pinuno natin to kaagad, bago natin to isinaksak, mainit yung mga nilagay natin doon. So yun yung magdadagdag sa heat load na tinatawag. So yun yung magpwepwersa sa makina o yung compressor ng ating refrigerator. Pwedeng uh, mapwersa at hindi na gumana yung ating refrigerator at hindi na lumamig. Yun yung iniingatan natin. So, ang gagawin mo is pagka brand new or bagong defrost or linis yung ating refrigerator, isaksak nyo muna, i-high yung thermostat na walang laman. Isarado nyo ito. Pagka okay na, maghintay kayo ng isang oras or dalawang oras na nakasaksak na walang laman. So check mo, observe mo siya kung gumagana yung ating refrigerator.
So, paano ba natin makikita or gumagana yung ating refrigerator? Kapain mo kung umiinit at pakinggan mo kung nagbabibrate or tumutunog yung makina. Pagka tumutunog naman siya, pangalawa na gagawin mo is kapain mo yung magkabilang sides. Pagka umiinit ito, sabihin lumalamig na dun sa ating refrigerator. So, bakit umiinit yung magkabilang side ng ating refrigerator? Kasi andyan na yung condenser. Yung condenser na yon, yun yung nakikita natin before na ating mga refrigerator na mga wire dun sa likod ng ating refrigerator. So ngayon, nilagay na nila dito sa magkabilang side. Paraan kasi na yon, bakit nilagay nila dito sa magkabilang side? Dahil ang old natin na mga refrigerator is pagka nandun sa likod yung ating condenser is pagka lumamig na yung ating refrigerator, nagmo-moist kasi yung magkabilang side ng ating refrigerator. So ang mangyayari nun is so magtutubig yung ating gilid ng ating refrigerator, yung tubig na yun pupunta sa pinakailalim. Yun yung dahilan ng pagkalawang ng ating refrigerator. Kaya nila nilagay dito sa magkabilang side. So yan yung kapain nyo kung gumagana yung ating refrigerator. Pagka uminit ito sa magkabilang side ng ating refrigerator, ibig sabihin is lumalamig na sa ating refrigerator o yung freezer. Ang refrigerator kasi natin guys, merong sensor yan na pagka sobrang lamig dun sa ating freezer, masesensor ng ating compressor is mag-automatic na mamamatay naman yung ating motor. Pagka namatay yung ating compressor, magko-cool down naman yung init dun sa magkabilang side. So, aandar man yung ating refrigerator ulit. Pagka nagbukas tayo, yung lumabas na lamig doon, masesensor na naman ng ating compressor no, o kaya yung ating refrigerator is aandar na naman yung ating motor. So ayun lang guys, sana meron na naman kayo napulot na aral dito about sa ating appliances na refrigerator. Kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. May mga katanungan ka din about sa inyong mga appliances, mga aircon, refrigerator, is mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, i-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang mga refrigerator o mga appliances nila. Maraming maraming salamat guys sa panonood at natapos mo na naman itong video na to. Maraming maraming salamat. Mag-iingat tayo palagi. God bless. Peace.